At ang center ng kaalaman na dapat nating kuhanan palagi yung mga ulama. Kapag nakikita kayo ng mga taong tinitira nila yung ulama at pinapalayo kayo sa mga tao may kaalaman, palatandaan na yung mga tao na nagkaroon sila ng poisonous na utak ng liberalism sa kanila. Yung liberalism, para maintindihan natin, ito yung ta'lim, yung education system ng Western, ng European, na itinuro nila sa umma ng Islam, nang ginawa nila ang unang-unang prinsipyo na in-establish nila sa lahat ng umma, sa prinsipyo ng liberalism. Unang-una, tinanim nila sa utak ng lahat ng mga tao, ng mga Muslim, yung tinatawag na hurriya, yung freedom. Yung freedom. So, ang ginawa nila, parang sinasabi sa mga tao, sa lahat ng mga religion, na yung isang tao ay dapat hindi siya ma-force sa lahat ng kanyang paniniwala. Pinatinuro nila sa lahat ng mga tao na pinanganak ka ng wala ka daw religion. Kaya hindi ka pwedeng ipilit na maniwala o magkaroon ng akida o magkaroon ng relihiyon sa sarili mo. Kasi pinanganak ka daw ng malaya ka sa dunya. Ganun yung prinsipyo ng liberalism. At uh, ikalawa, yung, uh, yung tao na pinanganak daw sa dito sa mundo, ang unang-una nagkaroon ng karapatan sa kanyang, pag, sa kanyang sarili, yung tinatawag na natural rights. Ang natural rights, in-establish to ng mga Western philosopher katulad ni John Locke, pati ni William Smith, pati ni Thomas Aquinas, pati ng mga naunang philosopher na mga tinatawag nila mga scientists, in-establish nila yung principle na to para alisin yung isang tao sa kanyang religion at lalong-lalo na yung Muslim para tanggalin siya sa paniniwala ng itiqad, ng paniniwala ng anumang akida. Ang unang-unang pamantayan na ginawa ng liberalism, ilgha'ul mu'taqadat, ay dapat i-abolish lahat ng mga sagrado at lahat ng paniniwala ng religion. Ganun ang unang ginawa ng paniniwala ng liberalism. Ngayon, ikatlo ang ginawa nila, yung matapos nilang i-establish sa lahat ng paniniwala ng mga tao yung ganitong pamantayan, ikatlo, in-establish nila sa utak ng lahat ng mga tao yung ano yun, yung tinatawag nilang, uh, yung tinatawag nilang individualism. Yung individualism. Ang individualism, tinuturo sa lahat ng mga tao na kung saan nang ikaw tao, wala kang religion, wala kang Diyos.
Meron daw dyan, meron daw dyan tanong na kay Jasmine kung Katoliko sila kung maaari ba.
Dapat ikaw lang mamimili kung sino yung sasambahin mo, kung ano yung paniniwalaan mo. At kabilang dito sa nag-establish ng principle ng individualism si Thomas Aquinas. Kasi ang dahilan nito sa Europe kasi, noong panahon ng seventeen pati sixteen, sixteen at seventeenth century, lahat ng mga religion ng Catholic, pati ng Protestantism, pati ng, ng Orthodox sa Western, nakita nila lahat ng mga religion dito ng mga Kristiyano, nagkawatak-watak sila.
Ayan, ayan. Basahin, basahin.
Ang ginawa nila, ina, dahil sa oppression ng simbahang Katoliko, kinalaban nila yung simbahang Katoliko, dito na na-establish, ali unang-una dito, yung tinatawag nilang uh, rights sa kanilang mga sarili na dapat yung isang tao wala siyang pipiliing religion. Pagkatapos ng eighteenth century, ang ginawa ng mga taga-European, nagkaroon silang revolution sa Europe.
At tinawag nila yon scientific revolution. Eh, ginastify nila na yung religion hindi totoo sa pagitan ng invention pati ng, ng development pati ng technology noong eighteenth century. Noong nineteenth century, tinawag itong century of atheism. Ibig sabihin, dahil ang tao kaya na na mag-imbento ng kahit anong mga technology, ibig sabihin yung tao hindi na dapat siya magkaroon ng paniniwala ng kahit anong akida, ng kahit anong religion. Kasi bakit? Noong nineteenth century, sinasabi nila ito na raw yung century of invention, na dapat ang tao nakaka-invento na ng technology ng ganito. Halintulad ng sinabi ni Simon Laplace, kabilang sa mga famous na mga mathematician, na siya yung nag-author ng tinatawag na Principle of Mechanics sa tinatawag na Mathematics and Differential Equation. Kanyang sinabi doon sa may kanyang libro, nung nagbigay siya ng libro sa isang leader ng France, kay Napoleon Bonaparte, sabi niya, itong libro na to, ibinibigay niya sa lahat ng mga tao sa Europe. Nung nakita ni Napoleon Bonaparte yung kanyang libro ng Principle of Mechanics, sabi ni Napoleon Bonaparte sa kanya, nasaan dito yung tumutukoy sa pagkakaroon ng paniniwala ng religion? Sabi ni, uh, ni Simon, ni Laplace, hindi na natin kailangan ng Panginoon. Kasi bakit? Yung tao kaya niya na mag-invento ng kahit anong technology at kahit anong mga kahit anong mga invention. Dito nagkaroon ng, ng isang tao ng pagmamayabang na sinabi ng Allah Ta'ala, "Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna." Napaka-arrogante talaga ng isang tao na to. Nagkaroon na ng kaalaman sa maddiyat sa dunya, sabi niya hindi niya na kailangan ng religion. At dito in-establish nila yung tinatawag na liberalism, na yung isang tao dapat dahil napatunayan niya na ang inven- invention pati yung technology, kaya nang gumawa buhay ng isang tao ng, tekno- ng kasama ang technology, hindi niya na kailangan ng akida pati ng religion. Dito in-establish nila yung principle ng secularism, na kung saan tinuturo sa lahat ng university, ang religion dapat sa masjid lang yan. Ang religion dapat sa simbahan lang yan. Ituturo sa lahat ng school ng university na dapat yung isang tao, meron siyang maging kalayaan, option lang sa kanyang religion. Ito ang pinakamatinding fitna na kung saan pinasok ng mga umma ng Islam, pati sa mga Islamic country ng Islamic world. At una na-establish yung liberalism na to sa panahon ng nineteen twenty-four nung na-abolish na yung khilafa ng Ottoman Empire. At inadapto ng mga karamihan ng mga Muslim country kahalintulad ng Algeria, ng Morocco. At dahil dito, nung kinuha nila yung liberalism na to, tinuro nila sa lahat ng mga Muslim na yung akida hindi siya nagiging dahilan para magkaroon ng uh, ma-disunite lahat ng mga Muslim. Parang tinuturo sa atin na pwede mong i-adapt yung akida na to kasi itong akida na to yung pwedeng kalayaan mo rin. Kunin yung tama at iwasan yung mali. Pwede mo rin i-adapt yan kasi bakit yung unang karapatan mo sa isang tao yung malaya ka. So inadapt nila yung prinsipyo ng liberalism, inadapt pa nila yung mga deviant sect na kung saan para maligaw lahat ng mga tao ng mga Muslim sa umma na to. At yun yung naging dahilan dahil sa pagiging ignorante niya ng mga tao sa akida ng Islam. Kaya ang pinakamahalaga na dapat malaman ng isang tao sa kanya dito sa dunya, nung itinuro sa mga tao yung liberalism, umabot sa punto na ginajustify lahat ng mga Muslim yung kasalanan. Yung zina, naging halal sa kanila.
Yung pag, pag L G B T, ginagawa nila ang pwedeng gawin nila. Yung pagnanakaw, yung corruption, naging halal sa kanila kasi bakit kalayaan daw nila yon at yung naging dahilan sa kanila. Kasi ang religion dapat sa masjid lang. Tingnan niyo yung mga politician. Kung paano sila kapag tinatama sila, sabi nila, ikaw ustad ka, sa masjid ka lang, hindi ka pwede mangialam sa eleksyon. Kasi bakit? In-establish nila yung prinsipo ng liberalism sa pag-iisip nila. Umabot sa punto ng religion ng Islam, dapat ibada lang, dapat akhlak lang, dapat adab lang, walang connection sa politika, walang connection sa akida. Dapat hayaan mo yung sarili mo maniwala kung ano yung gusto mong paniwalaan mo. Yan ang naging sakit ng umma ngayon sa generation ngayon. Umabot sa punto na dapat yung akida dapat hindi pahalagahan. May nagdadawa pa sa mga tao na kung saan sinasabi nila yung akida dapat hindi yan dapat pahalagahan kasi nadidisconnect yung mga tao. Yung utak ng ganito na tasarrabat fi uqulihim al-qaidatul liberaliya. Umabot sa punto ng utak nila nahawaan ng liberaliya, ng liberalism, tapos umabot sa punto na ina-adapt nila pati ang akida ng iba. Kaya yun ang kahalagahan na dapat ang markaz ng ilm at ang center ng kaalaman na dapat nating kuhanan palagi yung mga ulama. Kapag nakikita kayo ng mga taong tinitira nila yung ulama at pinapalayo kayo sa mga tao may kaalaman, palatandaan na yung mga tao na, na, na nagkaroon sila ng poisonous na utak ng liberalism sa kanila. Li'anna al-ilma, dahil ang ilm, inna al-ilm, pinagkalooban ito ng Allah Ta'ala sa mga propeta at mga propeta minana sa mga ulama. Wa innal ulama warathatul anbiya. So hindi kaya tayo pwede kumuha ng kaalaman sa iba maliban na lamang ang pinaka-safe factor of safety na makukuha ng isang tao sa kanyang prinsipyo para hindi siya maligaw, yung dapat kuhanan niyang ilm talaga yung mga rasikhuna fil ilm, yung mga ulama na, na sila talaga yung pinagkalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala ng ilm. At yun ang makakapagligtas sa isang tao sa kanyang sarili laban sa mga ideology na in-establish ng mga Western educator dito sa umma na ito, lalong-lalo sa Pilipinas kasi minorities tayo.